Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung ikaw ay naghahanap ng lugar na maganda, ligtas, nag-aalok ng magandang edukasyon at maayos na healthcare industry, maaaring ang state ng Vermont sa Estados Unidos ang perpektong state para sa iyo. Base sa listahan na inilabas ng website ng US News ngayong taon, sa 51 state ng US, ang Vermont ay nasa ikapitong pwesto pagdating sa lugar na magandang tirahan. Sa ganda ng kalidad ng pamumuhay sa lugar na yan, ito ang napili ng mag-asawang Pabin. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng apat na mga anak at isa sa mga ito ay isinilang noong March 16, 1970 at pinangalanan nilang Dawn Marie o mas kilala sa palayaw na Pixie. Ang kanilang pamilya, bagamat hindi mayaman, ay tahimik na nanirahan sa Burlington. Ngunit ang masaya nilang buhay ay magbabago nang pumanaw ang ilaw ng kanilang tahanan. Pagkalipas ng ilang taon, ang ama ni Dawn ay nakakilala ng bagong babae na kalaunan ay pinakasalan nito. Si Joanne na ang kinilalang stepmother ni na Dawn at ang kanyang mga kapatid ay itinuring na din itong parang kanilang ina. Sa ganda ng trabaho ng kanyang ama, sina Dawn ay nagawang makapag-aral. Siya ay nakagraduate sa Burlington High School noong 1988 at upang magkaroon siya ng mas magandang trabaho ay ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral. Siya ay pumasok sa Trinity College at nang makuha niya ang kanyang diploma ay kaagad siyang nagtrabaho sa hotel. Base sa mga reports, ang laging abala sa kanyang trabaho ni si Dawn ay nakilala si David Viens na nagtatrabaho din sa parehong hotel bilang chef. Ang dalawa ay nagkamabutihan at ayon sa paglalarawan ng mga kapamilya ni Dawn, ito ay masayang masaya dahil na kay David na ang lahat ng katangian na hinahanap niya sa isang lalaki. Para sa kanila ay perpekto ito para kay Dawn. Ngunit ang problema ay hindi pa maaaring ikasal si David dahil sa mata ng batas ay kasal pa rin siya sa kanyang unang asawa pero gumugulong na ang kanilang divorce. Si David at ang kanyang estranged wife ay nagkaroon ng maayos na hiwalayan at pagkatapos nila maghiwalay, napunta sa dati niyang asawa ang custody ng tatlo nila mga anak. At bagamat hiwalay na sila ng tirahan, sina David ay nagkaroon ng maayos na co-parenting. Habang hinihintay nilang ma-finalize ang divorce, si Dawn ay pinakilala na si David sa kanyang mga magulang, habang si David naman ay ipinakilala ito sa kanyang tatlong mga anak.
Ang bunsong anak ni David na si Jackie ay binahagi na gustong-gusto niya si Don dahil talagang napakabait nito. Pagkalipas ng ilang buwan nila magkarelasyon at paghihintay, pagkababa na pagkababa ng desisyon ng korte na wala ng bisa ang kasal ni David sa kanyang ex, ay kaagad nagsama sina Don sa iisang bubong. Sa loob ng ilang taon, si Don ay tinuring na parang kanyang sariling mga anak ang mga anak ni David. Noong 1997, pagkalipas ng matagal na paghihintay, sina Don ay nagawa ring magpakasal. Pagkatapos nilang maikasal ay hindi sila tumigil sa isang lugar. Ang hindi nila pagkakaroon ng anak ang nagtulak sa kanila na tuklasin ang iba't ibang mga lugar sa Amerika. Kung magustuhan nila ang isang lugar ay minsang tumitira sila doon ng ilang buwan. Nang sila ay makarating sa Florida, ang mag-asawa ay nagtayo ng isang restaurant. Ngunit ang tagumpay nilang inaasam ay hindi nangyari. Kaya ipinagbenta nila ang negosyong iyon saka nagtungo sa iba't ibang state. Ngunit sa lahat ng lugar na kanilang napuntahan, ang mag-asawa ay na-in love sa ganda ng California. Pagkatapos ng masusi nilang usapan, noong 2008 ay nagdesisyon ang mag-asawa na permanente ng manirahan sa tahimik na lugar sa Lomita. Nang sila ay makakuha ng two-bedroom apartment gamit ang naipon nilang pera sa mahigit na isang dekada, lakas loob nilang binili ang dating coffee shop. Mula buwan ng Mayo hanggang Setyembre ng parehong taon na yon, dumaan sa maraming renovation ang coffee shop dahil gusto nila itong maging restaurant. Si David ay naiulat na laging binabantayan ng renovation habang si Don naman ang nagtatrabaho bilang waitress sa ibang restaurant para sila ay makakain at meron pa silang pera na pambayad sa kanilang mga bills. Nang matapos ang renovation, si David ang naging chef habang si Don naman ang naging hostess at minsan ay server. Hindi nagtagal, ang kanilang maliit na restaurant ay nakilala at kung titingnan mo ang reviews sa establishmento, ang mga tao ay hindi mapigilan na purihin hindi lamang ang pagkain, pero pati ang ambience at kung paano sila tinrato ng maayos ng restaurant staff. Ilang buwan lamang pagkatapos nilang buksan ang kanilang negosyo, naiulat na kaagad nabawi nina David ang kanilang mga nagastos. Ang kanilang pamilya ay masaya sa kanilang tinatamasang tagumpay. At bago magtapos ang taong 2008, sila ay tinuturing ng power couple. Dahil sa ganda ng takbo ng kanilang buhay, ang dalawa ay tila walang balak na bumuo ng sarili nilang pamilya. Sina David ay naiulat din na excited na ipagdiwang ang unang taon simula nang maitayo nila ang kanilang restaurant. Ngunit ang plano nila mag-asawa ay hindi na natuloy dahil noong October 2009, ang 15 taong pagsasama ng dalawa ay natapos dahil naiulat na hindi nila kayang pagsabayin at balansehin ang pressure ng pag-aasikaso ng kanilang restaurant at kung papaano nila mapapasaya ang isa't isa. Kung tatanungin mo si David ay sinabi nito na siya ay iniwan ni Don, kaya wala siyang nagawa kundi ipagpatuloy ang lumalago nilang negosyo. Kalaunan, si David ay nagawang makamove on.
Hindi lamang siya naging matagumpay na chef na kilala sa kanilang lugar, pero nagkaroon din siya ng bagong babae na naging dahilan kung bakit siya lalong naging masaya sa buhay. Pero noong August 2010, ang lahat ay magugulat dahil ang sikat na chef ay inaresto ng mga otoridad at sinampahan ng kaso sa pagkawala ng kanyang asawang si Don. Sa litratong ito makikita mo kung gaano naging emosyonal ang kaibigan ng biktima sa kanyang sinapit. At para malaman mo ang punot dulo ay ginamit ko ang mismong court document na ito para pagtagpi-tagpiin ang lahat. Ayon sa prosekusyon, bagamat matagumpay ang kanilang negosyo, ang relasyon nina Don ay katulad lamang ng ibang mag-asawa. Ang mga ito ay nakakaranas din ng hindi pagkakaintindihan at sila ay nag-aaway din. Ngunit katulad ng dalawang taong nagmamahalan ay nagagawa nilang magkasundo muli. Pero noong November 8, 2009, ang kapatid ni Don na si Dana ay dumulog sa Los Angeles County Sheriff's Department para mag-file ng Missing Persons Report dahil ang kanyang kapatid na si Don ay hindi sumasagot sa kanyang mga tawag o text. Nang malaman ng detective na ang huling beses niya itong nakausap ay halos 3 linggo na, ay agad silang nagbukas ng Missing Persons Report. Tinulungan din nila si Dana na mamigay ng Missing Persons flyers. Nagtungo din ang mga detective sa restaurant ni Don pero nagkataon naman na wala doon si David. Kaya para hindi masayang ang kanilang oras, ay nagtanong-tanong sila sa mga tauhan ng restaurant at nagawa din nilang makausap ang may-ari ng motorcycle repair shop na nasa harap ng restaurant na kinilalang si Joe. Ibinahagi nito na naging malapit siya sa mag-asawa lalo na kay Don dahil madalas itong dumaan sa kanyang shop. Bukod sa madalas silang mag-usap ay giliw na giliw din si Don sa kanyang aso. Kaya nagtaka siya nang hindi niya ito nakita noong October 19. Kinabukasan ay nag-alala na siya dahil hindi na naman niya ito nakita. Sinabi niya sa mga otoridad na pagkalipas ng 2 araw mula nang huli niyang nakita si Don ay kinausap niya si David. Ngunit sa kanyang gulat ay sinabi nito na sila ay merong problemang mag-asawa at dahil sa lala ng issue ay tinanggal niya si Don sa trabaho. Ang kanilang usapan ay natapos ngunit sinabi niya na sa loob ng ilang araw ay sinubaybayan niya ang restaurant at mga galaw ni David. At nagtaka siya nang ang sasakyan ni Don ay nanatili sa parking lot ng restaurant kahit sinabi nito na hindi na nagtatrabaho doon si Don. Bagamat siya ay merong kutob na maaaring meron nangyaring masama sa kanyang kaibigan, hindi naman siya pinayagan ng mga otoridad na mag-file ng missing persons report dahil sa protocol ng mga ito ay tanging kapamilya lamang ni Don ang maaaring mag-file ng ganong report.
Gamit ang salaysay ni Joe at Dana, ang mga otoridad ay kaagad nagbukas ng Missing Persons Report. At pagkalipas ng 3 linggo noong November 9, 2009, si David ay opisyal na inimbitahan ng mga otoridad sa police station para sa isang interview. Pagkatapos ipaalam sa kanya ng mga imbestigador na ire-record nila ang usapan, sinabi ni David na kahit tinanggal niya sa trabaho si Don ay nagkaroon pa rin sila ng maayos na relasyon. Ngunit ibinahagi rin niya na ang pressure ng pagpapatakbo ng restaurant habang ginagampanan niya ang pagiging mabuting asawa ay talagang naging mahirap. Dahil sa kagustuhan niyang mapalago at magtagumpay bilang restaurant owner, ay naging abala siya sa kanyang trabaho at doon na nagsimula ang kanilang issue. Si Don ay nakaramdam ng kalungkutan dahil wala na silang oras para sa isa't isa. Ibinahagi din ni David na sa halip na maghanap ng trabaho para ito ay merong pagkaabalahan, ibinaling di umano ni Don ang kanyang atensyon sa ipinagbabawal na gamot. Bukod sa paggamit ng droga, ang 39 na taong gulang niyang asawa ay di umano'y naging alcoholic na rin. Ang kombinasyon ng alak at droga ay sinabi ni David na kailanman ay hindi nagkaroon ng magandang resulta. Kaya upang hindi tuluyang sirain ni Don ang kanyang buhay at relasyon, di umano'y iminungkahi niya dito na humingi na ng tulong sa propesyonal o kaya pumunta sa rehab. Ngunit ang kanyang hiling ay di umano'y ipinagkibit-balikat lamang ni Don. Kinabukasan, pagkatapos ng usapan nilang yun, sinabi ni David na nakatanggap siya ng text message mula sa kanyang asawa na nagsasabi na gusto nito ng space at siya ay babalik rin sa kanilang apartment. Nang siya ay tanungin kung bakit niya tinanggal ang sarili niyang asawa sa trabaho ay sinabi ni David na natuklasan niya na nagnanakaw si Don sa restaurant. Ang pagiging adik at pagkalulong nito sa alak ang di umanong nagtulak dito para magnakaw ng pera. Bukod doon ay naging mainitin na din ang ulo nito at madalas ni Don sigawan ang kanilang mga trabahador sa restaurant. Kaya upang maprotektahan ang kanilang lumalagong negosyo ay minabuti niyang tanggalin ito. Pagkatapos ng mga salaysay na yan, sinabi ng mga otoridad kay David na nawawala na ng 3 linggo si Don. At kung pagbabasehan ang salaysay at ibinahagi mga impormasyon ng kaibigan at kapatid nito, sa tansya nila ito ay huling nakitang buhay noong October 18, 2009. Nang malaman ni David na halos isang buwan na pala itong nawawala, sinabi niya kaagad sa mga otoridad na hindi niya ito hinanap dahil gusto niyang igalang ang kahilingan ng kanyang asawa. Ipinakita niya sa mga detectives ang text message ni Don kung saan sinabi nito na gusto niya ng space. Idinagdag niya na sinuportahan niya ang pansamantala nilang paghihiwalay dahil maaaring makatulong yon sa kanilang magulong relasyon. Nang matapos ang interview, si David ay malayang nakalabas ng presinto dahil sa kawalan ng malakas na ebidensya na magdadawit dito sa pagkawala ni Don. Ang chef ay ipinagpatuloy ang pagtatrabaho sa kanyang restaurant habang ang mga otoridad ay inaalam kung si Don ba talaga ay nawawala o baka naman ay kusa lamang itong umalis para mag-unwind. Sa pahayag ng mga kaibigan ni Don, ito ay mahilig bumiyahe sa iba't ibang lugar, kaya maaaring ito nga ay nagbakasyon lamang. Ngunit ang teoryang yan ay isinantabi ng mga imbestigador nang makumpirma nila mula mismo sa bangko at telco provider nito na simula noong October 19 ay hindi nito ginamit ang kanyang credit card, cheque o kahit savings account. Pero ang nakakapagtaka ay kahit walang aktibidades sa kanyang bangko, simula nang maiulat na ito ay nawawala, ay nagagawa pa rin itong mag-send ng text messages sa iba niyang mga kaibigan, dating mga katrabaho at kahit sa kanyang asawa. Sa lahat ng text ay lagi niya sinasabi na nasa maayos siyang kalagayan. Sa isang text naman ay nabanggit ni Don na siya ay di umanong nasa state ng Florida. Ngunit hindi kaagad yon pinaniwalaan ng mga imbestigador dahil base sa data na ibinigay ng telco provider ni Don, ito ay wala sa Florida dahil ang cellphone nito ay nagpiping sa cellphone tower mula mismo sa California at ang saktong lokasyon ay sa loob mismo ng restaurant na pagmamay-ari nila ni David. 10 buwan pagkalipas maiulat na nawawala si Don, ang mga detectives ay tinaas ang simpleng missing persons report sa homicide case dahil naniniwala sila na merong masamang nangyari dito. Sa loob ng ilang buwan habang hindi mapakali ang pamilya ni Don, si David naman ay nag-move on na sa kanyang buhay at ito ay pumasok sa bagong relasyon. Ngunit ang hindi niya alam, ang mga bagong homicide detectives na humahawak ng kaso ay tahimik siyang iniimbestigahan at ginagawa ang lahat upang makakalap ng ebidensya para makabuo ng malakas na kaso laban sa kanya. At noong October 2010, bagamat umalis na si David sa dati niyang apartment, ang mga detectives ay lumapit pa rin sa judge at nagawa nilang makakuha ng aprobadong search warrant. Kasama ang mga bihasang forensic team, doon ay natuklasan nila na may posibilidad na merong nangyaring masama sa loob ng apartment na iyon dahil nang gumamit ang mga ito ng kemikal na luminol ay nagliwanag ang silid at banyo na nangangahulugan na kung anuman ang nangyari doon ay merong isang tao na namatay. Ang balitang yan ay kaagad kumalat sa iba't ibang news outlet. Pero mas magugulat ang lahat sa headlines na lumabas noong February 23, 2011. Si David ay nagtangka palang magpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon sa bangin. Ngunit ang balak niya ay hindi natuloy dahil bawat galaw at lugar na kanyang puntahan ay nakasurveillance.
Kaya noong gabi na gusto niya magpakamatay ay kaagad siyang napigilan ng mga detectives. Nang siya ay makalabas ng ospital ay dumiretso naman si David sa presinto. Pagkatapos siyang basahan ng kanyang mga karapatan, pumayag si David na i-record ang kanyang interview. At katulad ng una niyang sinabi, itinanggi niya na may kinalaman siya sa pagkawala ni Dawn. Ngunit sa tagal niya sa interview room, dagdagan mo pa ng pressure at pagod sa paulit-ulit na pagtatanong ng mga detectives. Pagkatapos ng ilang oras ay bumigay rin si David. Ngunit sinabi niya sa mga ito na ang lahat ay aksidente lamang. Ayon sa kanyang salaysay noong October 18, 2009, niyaya siya ni Dawn na gumamit ng ipinagbabawal na gamot. Pero nang matapos sila ay hindi niya nagustuhan ang epekto ng droga. Sinabi niya na dahil sa droga, natatandaan niya na siya ay lalong nagalit kay Dawn. Naalala niya ang pagnanakaw nito sa restaurant at doon nagsimula ang kanilang matinding pag-aaway. Sa tindi ng kanyang galit, sinabi ni David na nalagyan niya ng tape ang bibig, paa, mga kamay ni Dawn, saka niya ito iniwan sa kanilang salas. Ipinagmalaki pa niya na ang isa sa mga rason kung bakit niya nagawa yun ay dahil sa high na high ito at nag-aalala siya na baka magpalaboy-laboy lamang ito sa labas ng kanilang apartment. Inilarawan niya na bago siya matulog ay hindi ito umiyak o gumawa ng anumang ingay, kaya sa isip niya ay maaaring ito ay nakatulog lamang. Pero siya ay nagulat kinaumagahan dahil ito ay hindi na pala humihinga. Sa kanyang katarantahan ay inilagay niya ang bangkay nito sa closet at siya ay nagtungo na sa restaurant. Kinabukasan, isinilid niya ang bangkay sa garbage bag saka itinago sa basurahan na makikita sa likod ng restaurant. Ngunit ang mga otoridad ay hindi naman kontento sa kanyang mga sinabi. Kaya 2 linggo pagkatapos ng unang interview, binalikan muli nila si David. Doon ay hindi lamang nagbago ang mga detalye ng salaysay nito, pero inamin rin ni David kung paano niya idinispatcha ang bangkay. Sinabi niya na noong October 18, 2009, siya ay lumabas kasama ang isa niyang kaibigan para pag-usapan ang posisyon nito bilang chef. Habang sila ay nag-uusap ayon kay David, paulit-ulit na nag-text sa kanya si Dawn hanggang umabot pa sa punto na sinundo na siya nito. Nang sila ay makauwi, doon na nagwala ang kanyang asawa at kusang uminom si Dawn ng pampatulog. Pero ayon kay David, tila walang epekto ang gamot dahil sa halip na makatulog o kumalma ito, si Dawn ay lalong nagwala. At di umano'y paulit-ulit siya nitong sinabihan ng masasama at masasakit na salita. Sinabi ni David na hindi niya ito pinatulan, ngunit dahil sa ayaw nitong tumigil, ay kumuha siya ng duct tape at tinalian niya ang mga kamay, paa at bibig ni Dawn. 4 na oras pagkalipas niya makatulog, doon niya lamang napagtanto na patay na pala ang kanyang asawa. Ibinahagi niya sa mga otoridad na aksidente lamang ang lahat. At dahil sa ayaw niyang masira ang kanyang magandang reputasyon bilang chef, naisip niya na idispatcha ang bangkay ni Dawn sa pamamagitan ng pag dito. Nang ito ay Na inilagay naman niya ito sa slow cooker sa loob ng 4 na araw. At upang hindi makahalata ang kanyang mga tauhan sa restaurant, ang tabang ay hinaluan niya ng lumang mantika. Pagkatapos ay inilagay niya ito sa garbage bag saka itinapon sa basurahan sa labas ng restaurant. Ang detalyeng yan ay nakarecord at ang mismong ginamit ng prosecutor laban kay David para ito ay maipakulong. Nang mangyari ang paglilitis, ang prosekusyon ay sinabi na ang nangyari kay Don ay hindi aksidente. Iniharap nila ang kapitbahay, kapatid at mga kaibigan ng biktima na nagpatunay na si Don ay inaabuso ni David sa punto na kinailangan pa nitong mag-ipon ng pera at ipatago sa kanyang kaibigan. Isang witness na kinilalang si Galvan ay sinabi sa korte na noong minsan na nagtungo siya sa restaurant ni David ay nakita niya ang mga pasa ni Don sa leeg nito. Bagamat nakatulong ang mga salaysay nila sa pag-usad ng kaso, ang prosekusyon naman ay hindi napatunayan na sinadya talaga ni David na patayin si Don. Kahit ang forensic investigator ay ibinahagi ang nakita nila sa loob ng apartment ng dalawa, ay hindi naman nila napatunayan na intentional talaga nitong pinatay ang biktima. Dahil dyan, ang jury ay ibinaba ang kaso mula first-degree murder sa second-degree murder na may mas mababang parusa. Si David ay hinatulang makulong ng 15 taon. Dalawang beses na nag-appeal si David simula nang siya ay mahatulan, ngunit hindi niya nakumbinsi ang mga hukom. Tinangka din niya mag-apply ng parol pero nabigo siyang kumbinsihin ang review board, kaya magpahanggang ngayon ay nabubulok pa rin siya sa kulungan.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.